Welcome to Showbiz News. Kung interesado ka sa ganitong balita, huwag po kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po. Hindi pa nakaka-recover ang mga netizens sa pagpanaw ni Pilita Corrales ay isa na namang magaling na artista at singer ang nawala. Walang iba kundi si superstar Nora Aunor. Basag na basag, sigurado daw ang puso ni Lotlot de Leon. Ang anak na si Ian De Leon mismo ang nagpost sa kanyang social media at kinumpirma ang pagpanaw ng kanyang inang si Nora ngayong April 16. Ayon sa kanya, "With deep sorrow and heavy hearts, we share the passing of our beloved mother, Nora C. Villamayor, Nora Aunor, who left us on today, April 16, 2025, at the age of 71. She was the heart of our family, a source of unconditional love, strength, and warmth. Her kindness, wisdom, and beautiful spirit touched everyone who knew her. She will be missed beyond words and remembered forever. Details to be announced tomorrow." Sa ngayon ay inaantay nga ang magiging mensahe ng panganay na anak ni Nora Aunor na si Lotlot de Leon. Marami mga fans ang nalulungkot dahil nga kamamatay lang ni Pilita Corrales at ang balae naman ito na si Nora Aunor ang sumunod. Sobrang pagluluksa nga ngayon ang nararamdaman ng showbiz industry sa mga anak ng mga naulila. Si Matet ay inalala ang kanyang kasal at doon ay mayroon itong caption na "I love you, Mommy." Hindi na idinetalye pa ni Ian De Leon kung ano nga ba ang tunay na naging cause ng pagpanaw ni Nora Aunor. Pero hindi lingid sa kaalaman na tila mayroon ngang sakit ang superstar. Ganun pa man, sa edad na 71 ay napakalaking blessing na nga ito dahil nakita pa ni Nora Aunor ang kanyang mga kaapu-apuhan. Bago lumisan, si Nora ay naging maganda at maayos ng relasyon niya sa kanyang mga anak.